Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Hindi lang sa Pilipinas nanggugulo o nanghihimasok ang China, kundi pati na rin sa bansang Japan kung saan nagiging agresibo din ito pagdating sa usaping teritoryo. Kaya nitong nakaraan lamang ay nagkaroon ng pag-uusap ang Pilipinas at Japan patungkol sa mga hakbang na gagawin ukol sa ginagawa ng China. Isa nga sa naging topic ng pagpupulong na ito ay ang pag-export ng Japan ng kanilang mga armas dito sa Pilipinas sa ilalim ng A F P Modernization Program. Ayon sa ating source, tinatarget ng Japan na magbenta ng destroyer warships upang matugunan na nito ang problemang kinakaharap ng Pilipinas sa China. Alam ng Japan na kaya kinakaya ng China ang Pilipinas dahil walang laban ang mga warships ng Pilipinas na nakadeploy sa West Philippine Sea. Bukod kasi sa maliliit lamang, kulang pa ito sa mga kagamitan. Ang tanong, kaya ba ng Pilipinas na bilhin ang mga naturang destroyer ngayong kulang pa rin sa pondo ang ating gobyerno? Maliban na lamang kung mag-offer ang Japan ng cash assistance or mag-donate ito ng destroyer warship sa ating bansa. Ang destroyer na maaring ay offer ng Japan sa Pilipinas, walang iba kundi ang Mogami class frigate na may presyo na umaabot sa tatlumpu't tatlong bilyon pesos kung tutuusin halos triple ang presyo nito kumpara sa Miguel Malvar frigates. Ayon naman sa mga analyst, malabo na makabili ang Pilipinas ng ganito kamahal na warships dahil nga sa kakulangan ng pondo nito. Mas may chance pa siguro ang mga second-hand na mga barko katulad ng Abukuma class destroyer escort. Malapit na kasing magretiro ang mga barkong ito dahil papalitan na ng mga Mogami class frigate. Ang mga barkong ito ay mas malaki kesa Miguel Malvar frigate, kaya malaking tulong ito sa ating Navy kapag ito ay nakuha ng ating bansa. Ano-ano nga ba ang kakayahan ng Abukuma Destroyer ng Japan? Ang Abukuma class Destroyer Escort ng Japan Maritime Self-Defense Force, J M S D F, ay isang klase ng mga destroyer escort na idinisenyo para sa anti-submarine at anti-surface warfare. Narito ang kanilang mga pangunahing kakayahan at armament. Kakayahan: anti-submarine warfare, dinisenyo upang magpatrolya at maghunt ng mga submarino gamit ang sonar at torpedo. Anti-surface warfare, may kakayahang labanan ang maliliit at katamtamang laki ng surface vessels. Maritime patrol at convoy escort, ginagamit para sa pagprotekta ng mga convoy at maritime routes. Self-defense and limited anti-air warfare, may kakayahan sa depensa laban sa mga eroplano at missile, ngunit limitado lamang ang anti-air capability. Narito naman ang kanyang armaments, isang beses pitumpu't anim na milimetro O T O Melara gun, pangunahing naval gun para sa surface at air targets, Harpoon anti-ship missiles, S S M isa B o R G M walumpu't apat, karaniwang may apat na missile launchers para sa pagpuksa ng mga barko ng kalaban, dalawang triple torpedo tubes, Mark forty-six torpedoes para sa anti-submarine warfare, R I M seven C Sparrow SAM surface-to-air missile para sa air defense, karaniwan sa unang batch lamang, maaaring inalis sa modernisasyon. Phalanx C I W S, Close-in Weapon System para sa malapitang depensa laban sa incoming missiles o small fast attack craft, Anti-submarine rocket launcher Type seventy-four ASROC para sa pag-atake sa mga submarino mula sa malayong distansya. Iba pang katangian, displacement, mga dalawang libong tonelada, full load, haba, humigit kumulang isang daan at siyam na metro, bilis, dalawamput pitong knots, limampung kilometro bawat oras. Crew, mga isandaan at dalawampung tauhan. Ang Abukuma class ay isang light destroyer escort na pangunahing ginagamit para sa coastal defense at convoy escort na may limitadong offensive capabilities kumpara sa mas malalaking destroyers ng J M S D F. Mas malaki ang posibilidad na makuha ito ng Pilipinas kumpara sa Mogami class. Bukod dito ay napag-usapan din na may plano na i-transfer ng Japan ang kanilang armor carrier katulad ng Type siyamnapu't anim Armored Personnel Carrier. Nakatakda na daw kasi itong magretiro kaya mas minabuti ng Japan na ipasa ito sa Pilipinas upang mas mapakinabangan pa ang mga ito. Ayon sa napag-usapan, papalitan na ng Japan ang kanilang Type siyamnapu't anim ng mga bagong Patria o Armored Modular Vehicle. Sa sobrang tagal ng delivery ng mga Guarani Armored Personnel Carrier na order ng Pilipinas sa Brazil, kaya kinakailangan ng Pilipinas na makahanap ng alternatibo habang wala pa ang mga ito. Taong dalawang libo dalawamput isa pa nag-order ang Pilipinas sa Brazil, subalit lima pa lamang ang na-deliver nito. Kasama din sa mga napag-usapan na i-transfer ang mga Type pitungput apat na main battle tank at Type walumpu't isa na surface-to-air missile. Mahalaga ang mga kagamitang ito lalo ngayong tumtindi na ang tensyon ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. Ang Type eighty-one Tansam Surface-to-Air Missile ay isang short-range surface-to-air missile S A M na ginagamit ng Japan Ground Self-Defense Force J G S D F at Japan Air Self-Defense Force J A S D F para sa air defense laban sa mga eroplano at missiles sa mababang altitude. Mga kakayahan ay ang sumusunod: Short-Range Air Defense, SHORAD, Epektibo laban sa mababa at katamtamang altitude na target tulad ng mga fighter jets, attack helicopters at cruise missiles. All-weather capability, kayang gumana sa iba't ibang kondisyon ng panahon. Command-Guided Missile System, ginagamit ang Semi-Active Radar Homing S A R H kung saan ang missile ay ginagabayan ng radar hanggang sa matamaan ang target. Mobile at quick deployment, nakakabit sa trucks o trailers kaya mabilis itong maililipat depende sa pangangailangan. Multi-target engagement, may kakayahang harapin ang maraming target ng sabay-sabay gamit ang command and control system. Integrasyon sa defense network, kayang makipag-ugnayan sa iba pang radar systems at defense units upang mapahusay ang air defense coverage. Range around ten to twelve kilometers, altitude coverage around three to five kilometers, speed around Mach two point five, two thousand five hundred to three thousand kilometers per hour. Guidance system, semi-active radar homing S R H, warhead, high explosive fragmentation, platform, truck-mounted launchers. Ito ay may tatlong uri gaya ng Type eighty-one basic version, unang inilunsad noong isang libo siyam na raan walumput isa, may maayos na kakayahang harapin ang mababang altitude na target. Type eighty-one C K, mas pinahusay na variant na may improved seeker at electronics, mas mataas na accuracy laban sa mabilis at maneuvering targets. Type eighty-one Improved Tansam K, mas advanced na bersyon na may mas mahabang range, mas magandang radar tracking at mas mabilis na response time. Ginagamit ang Type eighty-one Tansam para protektahan ang air bases, military facilities, at critical infrastructures mula sa aerial threats. Bagaman ito ay isang matandang sistema, patuloy itong ginagamit dahil sa upgrades at integrasyon sa mas modernong defense systems. Ang mas bagong bersyon nito, ang Type eleven Tansam, ay may mas advanced radar, digital fire control at mas mataas na range na pumapalit na sa ilang lumang Type eighty-one units. Ano sa tingin mo, idol? Mapangyari na naman kaya ang planong ito? Sabay-sabay nating aabangan. Bago tayo magtapos, ay big shout out po muna sa ating mga top commenters at new subscribers. Shout out kina Happy Selfix, Oyapi Yap, Asyong Zandara from Italy, Willie Tejada, Idol Freddy Atoli at June Suwaib na laging present, Cesar Calamatan, Henriette Alarina, Jesinel Tanod, Frederick Telado, J B Lau, Anthony Mapua, Jolina Bars, Bernabe Fuentes, Willie Tejada at Nino Katamko. Maraming salamat po mga idol sa inyong panunood at suporta. Kita-kita ulit tayo sa susunod na mga video.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.